Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat mga minamahal ko mga kababayan. So hindi na po natin patatagalin pa mga minamahal ko mga kababayan, no? Kasi mukhang uh, grabe po ang ginagawa ngayon ng mga D D S sa buhay po ng ating ginagalang at minamahal na Tito Sotto na tiyuhin po ni Vico Sotto, no? So may lumabas po na video na ikinagulat ko po talaga. At sa totoo lang, nung umpisa ko po itong napanood, ako'y na, nagkaroon po ng matinding galit agad. Agad ha. Nagkaroon po ako ng matinding galit agad dito po kay Senador uh, o kay uh, Senate President Tito Sotto. Nung napanood ko po yung video ito, nasabi ko talaga napakawalang puso pala ni Tito Sotto. Alam niyo kung ba't ko nasabi na walang puso? Eto, panoorin niyo po.
Isang upload lang, libo-libo agad ang kita. Kaya patas lang na mag-ambag din sila sa buwis tulad ng ibang nagtatrabaho ng todo. Dapat patawan ng fifty percent tax ang lahat ng content creators, maliit man o malaki. Uh, ang dali kasing kumita sa social media ngayon. Isang upload lang, libo-libo agad ang kita. Kaya patas lang na mag-ambag din sila sa buwis tulad ng ibang nagtatrabaho ng todo.
So, sa napanood nyo na yan, sa tingin nyo matutuwa ako? Sa tingin nyo matutuwa yung mga vloggers? Hindi. Biro mo, fifty percent ang gustong kunin na tax. Aba, eh mukhang ang nangyayari niya, sabi ko nga sa sarili ko, eh mukhang ang estilo nitong mga senador na ito, para mapunan yung kanilang mga ninakaw, mapunan yung ninakaw ng mga congressman, mukhang yung kita ng mga vloggers ang gagamitin nila. Eh ilang libo yung mga vloggers na kumikita. Pero meron siyang mali doon sa sinabi niya dito sa video na to ha. Sabi niya, malaki daw ang kinikita ng mga vloggers. Eh biro mo, sabihin ba naman na lahat daw ng mga content, uh, content creator o mga vloggers, kada isang upload lang ay kumikita ng isang libo. Eh mukhang hindi to, hindi po totoo yan. Kasi kung ako pong tatanungin ninyo mga kababayan, ah, wey, gusto niyo makita yung, uh, yung a day ko, kung magkano lang yung kinikita ko, eh minsan nga hindi umaabot ng three hundred eh. Minsan hindi umaabot ng ano to, sasabihin dito sa video nito, eh yumayaman daw yung, yung nag, malaki naman daw kinikita ng mga vlogger. Eh, hindi po totoo yan. Sa totoo lang, kung kumikita po ako ng, uh, ng uh, isang libo isang araw, hindi ko kailangan po humingi ng tulong sa ating mga kababayan.
Pero bakit ako humingi ng tulong? Kasi maliit lang po kinikita ko. Ayan, tignan nyo. Oh. Oh, di ba? Umabot ba ng libo? Hindi. Swerte na lang yan pag umabot ng isang libo yan. Pero mukhang malabo po yun. Kung kumikita lang po ako ng thirty thousand isang buwan, <laughs> ay okay na po yun. Kahit papaano siguro may tatawid na, matatawid ko na ng ano yung... Eh, may, alam nyo ba, pinakamataas lang nakukuha ko. Swerte na pag umabot ng quinse. Oh, ilan yung anak ko, ilan yung, yung bahay, yung kuryente pa, pagkain pa. Kulang po yan. O, may load pa. 'Di ba? O, kaya nagalit po ako sa video itong napanood ko. Sabi ko, napakahudas naman ito, napakawalang niya naman talaga nito, napakasiraulo naman talaga nito, napakagagong ito. Alam niyo, plano ko pa nga. Sabi ko, araw-arawin ko to si uh, Senate President uh, uh, Tito Sotto eh, sa ginawa niyang ito eh. At sigurado ko malamang lahat ng mga vloggers magagalit. Pero alam niyo ba, noong binalikan ko panoorin, sabi ko, parang may napansin ako. Sabi ko, hindi to siya. Edited to. So pinanood ko, pinakita ko ni sa mga kaibigan ko. Sabi nila, pare, edited yan. Sabi ng anak ko, daddy, ano yan, uh, edited yan. Sabi ng asawa ko, edited yan. So, nakumbinsi ako. Pinanood ko ulit. May, na, may nakita ako sa galawan dito sa video ito na, oo, hindi nga pala to si Tito Sotto. Hindi, hindi ganito magsalita si Tito Sotto. At ang alam ko sa mga Sotto, may damdamin, makatao, makadiyos. No? So, muntik akong maloko, muntik akong madaya, muntik akong, muntik ko pang tirahin, birahin sa programang ito si Senate President Tito Sotto. Pero naisip ko na malamang kung si P B B M nga, kung si Senador Risa Hontiveros at iba pa, Senador uh, Trillanes ay hindi nga nakaligtas sa mga pandi, pandaraya, panloloko, gamit ang E I, gamit ang kung ano-ano man, eh si Senate President Tito Sotto pa kaya na kung saan eh, eh talagang uh, galit na galit po dito ang mga D D S dahil nga sa nagiging patas po siya, no? Hindi siya nagiging one-sided. So, alam na natin kung sino may gawa nito. Walang iba kundi ang mga D D S. O, siyempre, sa pamumuno ng mga Duterte. Kasi, eh, siyempre, para magalit yung taong bayan kay Senate President uh, Tito Sotto, o, eh, siyempre, sino ba namang vlogger matutuwa? So, gusto pa tayong isama sa galit, sa galit nila. Kasi sa totoo lang, sino ba namang vlogger ang hindi magagalit? Konti na nga lang makukuha mo. Halimbawa, nakakuha ko ng ten thousand monthly, tapos hahatiin, di five thousand na lang. Eh, putang ina, buhay ko po ang binubuwis ko dito. Kaya nga po, para lang makasurvive tayo, kita nyo naman, araw-araw nanghihingi po tayo ng tulong.
Para kahit papaano hindi po tayo kulangin, hindi tayo, di ba? Sa totoo lang mga kababayan, sa totoo lang, kung sapat lang po ang kinikita ko sa pagbablog, eh nako. At kung nakakalabas lang ako basta-basta, yung, yung talaga makakapagtrabaho ko na walang, wala eh, kita nyo naman. Dahil sa pakikipaglaban natin kay P B B M, dahil nagsasalita tayo dito, samot-sari, iba't kaliwat kanan yung natatanggap po na banta ng iyong lingkod. Kaya gustuhin ko man, pinipigilan po ako ng anak ko, ng asawa ko, ng mga ka-, di ba? O, ikaw ba naman pagbantaan ka, papatayin ka, tatrabaho ka pa, di ba? O, pagbantaan ka ba naman na uubusin yung pamilya mo? Eh paano ako makakapagtrabaho? Gayong damay na damay pamilya ko. Eh biro mo, i-message ka ba naman na siguraduhin ko lang daw na nandyan ako lagi, dahil kung wala, dudukutin nila yung asawa at anak ko. O, di ba? O, kaya yun ang sinasabi ko dito, mga minamahal ko mga kababayan, na muntik ako na biktima. Eh talaga magagalit ako ng gusto, baka hindi lang katakot-takot na mura ang abutin ni Tito Sotto sa akin. Pero nakita ko, hindi, hindi ganun si Tito Sotto. Tumutulong pa nga sa mga mahihirap yan eh. Tapos gagawin niya yan. Kaya na-realize ko na grabe na talaga ang paninira ng mga di. Diyan sila magaling. Diyan sila magaling. No, talagang masasabi natin malademonyo po talaga yung, yung mga D D S. Talaga masasabi natin na grabe na kasama ng mga D D S. Hindi na makatao, hindi na maka, diba? So yun ang sinasabi natin dito. Kaya nga kay Tito Sotto, eh, ingat-ingat na lang po sir. Eh mukhang talagang alam niyo na, eh, galawan po ng mga D D S, galawan ng mga Duterte, galawan. Hindi po makatao yung mga yan. Talagang gagawin po ng lahat ng mga yan para po matanggal kayo sa pwesto. Alam niyo na. O balita ko nga po dito, ang gumawa po dito sa edit na to, no? Itong A I na to. Ang gumawa po nito, membro po ng Iglesia ni Manalo. Grabe, nagsama-sama na po yung kasamaan ng membro ng Iglesia ni Manalo, mga D D S, grabe. Talagang nagtutulungan po sila. Nagtutulungan po silang manira, nagtutulungan silang gumawa ng kasamaan, nagtutulungan silang pabaksakin yung mga gusto nilang pabaksakin sa maling paraan, no? So grabe, talagang hindi na po makain ng aso yung mga ginagawa ng mga ito. Kaya tingnan nyo ha, kapag may ginagawa yung gobyerno, di ba? Nagsasalita agad yung D D S, sabay sasabay na naman itong mga Iglesia ni Manalo. Grabe. So talaga masasabi natin na plano pong pabaksakin ng mga kultong ito, maging ng mga makakaliwa, yung ating gobyerno. So tayong mga P B B M supporters, wag po tayong pumayag. Magkaisa po tayo, tandaan ninyo, mas marami tayo kaysa sa kanila. Kaya dapat to eh alisin po natin, wasakin natin itong mga uri ng taong ito, no? So, kay Tito Sotto, tulad ng sinasabi ko, ingat po sir. Ah, pero ganun pa man, ako po ay nasa likuran ninyo at patuloy na susuporta sa inyo at makikipaglaban para sa inyo. So muli po, tulad po ng sinasabi ng lingkod, mabuhay po ating bayan, mabuhay po nagmamahal sa ating bayan. Maraming maraming salamat po.